Hi everyone! Ito, nagbibideo ako dito sa harapan ng aking pwesto. Naghihintay na naman ako ng customer para may pambili ako ng maintenance araw-araw. <laughs> Naubos na kasi yung gamot ko eh. Kailangan ko ng mga 1 week ulit na bali 14 na tableta. <laughs> Sa bagay, mura lang naman ho yung gamot ko. Ano po?
Ate, pengeng pera.
Ha?
Pengeng pong pera.
Pera po?
Kahit kulang-kulang.
5 lang po ah, kasi naghahanap buhay din po ako. Ano? Ito po ah. Thank you po.
Salamat po.
Oh. Walang anuman po. Ayan po. Maliit lang po ang pwesto ko. Ayan. Ito lang po siya. Ayan. Napapaligiran ako ng bulaklak. <laughs> Tapos, ito po ako. Good morning to everyone. Ayan po. Traffic po ngayon. Kasi yun, nilagyan po nila ng ano na yun, oh, yung tali na yun, straw, para po walang makapasok na vendors po kasi bawal na po ang vendors dito. Buti na lang na ako ho na naagapan ko po na maaga akong nagpwesto dito. Kaya hindi po ako sagabal. Yung mga sagabal po talaga, yun po ang bawal. Kagaya yan, yung mga kagaya ng mga tricycle na yan, kapag nahuli po yan ng M,
Nagbibibi kayo?
Opo, MP, 10 po, madam.
Magkano ha? Di ba lima?
10 talaga na.
Sige, tingnan ko.
MTPB po, mahuhuli po sila. Kawawa naman po sila. Maupo po kayo, madam. Yan.
Sugar, nag-aano din kayo?
Opo, kailangan fasting po, madam.
Magkano? Oo.
8 to 10 hours.
Magkano?
50 kasama BP, ma'am.
Ah, kasama BP.
Package po.
Meron akong ano kaya ano.
Ano, digital?
Oo.
BP nyo, digital?
Oo, hindi ako marunong gumamit eh.
Gawin po ninyong 3 beses po, yung pangatlo, yun po yung kunin po ninyong BP po ninyo.
Ah, ganun.
Ako din po, ma'am, minuulit ko po eh. Sa pangalawa ko po kinukuha yung talagang BP.
Oo. Hindi accurate ang ano.
Oo. Kasi ito po, ma'am, ang talagang accurate.
120/80 po, madam. Normal.
Normal, buti kayo minsan kasi nagpaano ko dyan kay ano, ewan ko ba't sobra taas?
Opo.
160/8.
Digital ba ang ginamit po?
<clears throat> Hindi, kay doktor ano, dyan kay Patricia. Tuloy, binigyan ako ng, ah, talaga.
120/80. Eh, binigyan na po kayo ng gamot.
Ah, kaya siguro, kaya nag-normal ako siguro.
Iinumin po ninyo yon araw-araw. Opo, maski na po ma'am normal na. Kasi sabi ng doktor kapag maintenance, araw-araw po yan, ma'am.
Ah, hindi, ngayon lang naman ako tumaas ng ganyan. Hindi naman ako nagme-maintenance kasi.
Talagang ganun, madam. Kasi pag nagkakaroon na po ng edad, yun po. Tsaka yung sa kinakain din po natin yan, ma'am.
Magkano ba to?
Sa 7, 8, 9, 10.
6, 7, 8, 9. Tumatanggap kayo ng ano, mga ganyan?
O, sige po.
Benching ko.
Opo. Ayan.
Buti naman.
Pera din po yan.
Naku, minsan,
Ibibigay ko din po yan sa pinapalit ko din po doon sa may trustworthy.
alam mo yung mga pulubi, ayaw tanggapin sinusoli sa akin.
Ma'am, ito pwedeng i-donate ito sa simbahan.
Ayun nga, iniipon ko.
Opo.
Marami akong naipon ko.
Oo.
Kaya alam, minsan may napapalit na nasasama. Minsan yung sa mga ano, Red Cross, di ba may mga bote?
Opo, ito.
O yun, doon ko lalagay.
O, mga bote po.
Kaya
Ilalagay po doon.
sige ha, salamat.
Walang ano man po, ma'am. Salamat po.
Pag ano, magpapakuha ako. Araw-araw ba nandito kayo?
Yes, ma'am.
Yung sugar.
Araw-araw po. Opo. Ayun po. May nagpa-BP. Tiis lang po para may pambili po ng gamot. Kanina po, kanina nagdikit na pumasok po ako sa mga my channel, yung mga my life. Siyempre ako din po ay walang ginagawa dito. Kaya ano, pumunta po ko sa may mga live, dumikit po ako doon. Kahit papaano naman ho, ano po yung bang tulungan po bawat isa, hindi yung puro na lang ikaw. Kailangan din po nating tumulong din sa ating kapwang vlogger po, gano'n, lalo na po yung mga maliliit. Kaya nga po hindi po ako magpa-member gano'n, kasi nga po hindi ko alam kung ano po yung pipindutin ko sa yun po ang rason. <laughs> Yun po ang rason kung bakit hindi po ako nagpa-member, hindi ko alam kung kasi yung may GCash ako, hindi ko alam na pupunta ka sa Chrome, pumunta nga ako sa Chrome, hindi ko naman alam kung anong gagawin ko doon sa micro. Kaya yun, hindi na, pagdating na lang ng anak ko, tsaka na lang po ako magpapamember kung paano. Papaturo ako sa kanya. <laughs> Ang init po ngayon dito. Dito sa pwesto ko. Pero okay lang po kasi hindi naman ko ganong mainit kapag mga ano na po, mga pag ano na po na makulimlim yun. Hindi na po siya makulimlim, hindi na po siya mainit. Kaya lang, siyempre ngayon, hindi pa gaano mong mararamdaman yung init kasi nga, medyo malamig-lamig na. Mararamdaman mo na lang ito kapag sa summer, mainit na. <laughs> Di po ba? Pag summer na mararamdaman mo yung init. Eh ngayon, hindi pa gaano. Ayan po yung tunog ng mga sasakyan. Maghihintay pa rin po ako ng mga magpapabipi. Tiyaga lang po. Tiyaga lang po sa hanap buhay. Totoo po yan para meron din tayong pambili. Ganun po. Ayun po, kakilala ko po yun, yung naglalakad na yun. Nagpapabipi po siya. Ayan po siya ngayon. <laughs> Ayan, wala na naman pong sasakyan. Kaya ito, ayan na naman. Kuya, maraming naglalakad. Eto po. Tignan po natin ang mga bulaklak na magaganda po ngayon. Ayan o, rose oh. Ang ganda ng rose na yan oh. Eto. Itong mga dahon na to, pang December po. Kapag December na po yan, ganito. Ito ang talagang dahon niya pag ano na, ito na, nagiging pula siya. Yan. Itong halaman na ito, yung halaman na yan, mahal pala yan. 300 po. Hindi ko alam kung anong halaman po yan. Yan, yan. Yung mahaba na yan. Ito po, rose na to, 200 po ang worth niyan. 200 po.
Ito mga ano po, yung San Francisco, mura lang po yan, oh, 75. Tapos yung snake plant, 75 din. Ayan po. Ito, mahal po ito. Mahal ito. 200 ho ito, 200. May order po sa akin ito eh. Kaya lang, wala pang pera, kaya order lang. <laughs> Oh, tingnan niyo, ang gaganda ho, ano. Yan, balik na po tayo sa pwesto ko. Ito lang po ang pwesto ko. Ayan ho. Ayan. Yan po yung mga gamit ko. Ayan. Bye-bye! See you my next video. Please subscribe, likes. Kape po tayo, kape. Kape-kape po tayo. Ayan, kape. Maski mano na, kape pa rin po.